Puspusan na ang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Cebu City para sa nalalapit na pagdaraos ng Palarong Pambansa sa lungsod. Hindi naman bababa sa dalawang libong tauhan ang i-deploy ng pambansang pulisya sa naturang aktibidad. Si Jesse Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jesse.
Matapos ang tatlumpung taon, magbabalik sa Cebu City ang pagdaraos ng Palarong Pambansa, kung saan magtatagisa ng pinakamagagaling na mga atleta mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakahanda na ang Olympic-size pool sa Cebu City Sports Center. Tinatapos na rin ang renovation sa grandstand at sa oval, kung saan isasagawa ang opening program. Ayon sa L G U ng Cebu City, posibleng umabot sa dalawampu't limang libong tao ang dadagsa para sa aktibidad.
Because I was so concerned yun with the uh, security situation sa atong palaro. And I've already mentioned this, that we are expecting fourteen thousand athletes, twelve at first, but now we are looking at thirteen to fourteen thousand athletes, not to count their trainers, not to count their coaches, as well as ilang staff, as ilang family pa, maabot og twenty-five mil. So my <clears throat> uh, ang akong yung ingon nila nga tabangi intawon ng Cebu City sa palaro, especially with the augmentation of um, uh, police personnel.
Tiniyak naman ng Police Regional Office seven, nakahanda na sila sa lahat ng security measures para sa pinakamalaking sports event sa bansa. Hindi naman bababa sa dalawang libong personnel ang kanilang ide-deploy para sa seguridad.
Your Pro seven will exhaust all available resources to make sure that uh, kining itong Palarong Pambansa ay magiging safe and secure. No, there was a specific instruction from the Regional Director, Police Brigadier General Anthony Aberin, na lahat ng avenues, lahat ng security preparations should be uh, done as early as now para we can adjust if ever there will be uh, upcoming developments.
Dagdag ng P N P, maliban sa playing venues at billeting quarters, magpapakalat din sila ng mga personnel sa mga tourist site sa lungsod at sa lalawigan ng Cebu na posibleng puntahan din ng mga bisitang dadalo sa Palarong Pambansa. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.